Welcome back po sa ating channel, Ka Translechon T V. Ang topic po natin ngayon ay tungkol sa mga non-venomous snake na makikita natin dito sa Pilipinas. Pero bago ang lahat, huwag po ninyong kalimutang mag-like and mag-subscribe sa ating YouTube and Facebook channel. And i-click ang notification bell para lagi kayong updated sa lahat ng mga videos at translation na gagawin po namin. Maraming salamat po mga katranslation. Based po sa ating survey, eighty percent po ng mga tao dito sa Pilipinas kapag nakakita ng ahas siguradong papatayin. Karaniwan sa atin, kapag nakakita tayo ng ahas, ang nasa isip natin ay makamandag ito. Kaya ngayon, tatalakayin natin ang mga hindi makamandag na ahas at safe sa mga tao dito sa Pilipinas. Una sa ating listahan ay ang worm or dwarf snake na makikita sa Pilipinas. Sila po ay maliit. May haba lamang silang thirty-three point five sentimetro. Ang kulay nila ay kayumanggi na may makinis at makintab na kaliskis, maliit na mata at matulis na dulo ng buntot. Tinatawag silang worm snake dahil kahawig sila ng mga bulate. Pangalawa sa ating listahan ay ang Philippine Striped lipped snake. Sila po ay isang species ng ahas in the family of Cyclocoridae. Sila po ay endemic o kadalasang makikita sa Pilipinas at makikita sa isla ng Luzon at Polillo. Tingnan po ninyo ng maigi ang kulay at porma ng ahas na ito. Sila po ay maliit. Pangatlo sa ating listahan ay ang wolf snake. Ang wolf snake ay isang species ng ahas na matatagpuan natin sa kagubatan. Maaring makikita natin sila sa ibaba o sa itaas ng punong kahoy. Sila po ay kilala din as house snake. Kadalasan silang makikita sa mga abandonadong bahay, malapit sa kagubatan, at kumakain sila ng mga butiki. At may haba sila na seventy-six sentimetro. Ang katawan nito ay medyo slender, na may flattened na ulo na mas malaki pa sa kanyang katawan. Ang kulay ng wolf snake ay kayumanggi sa likod at may dilaw na mukha na bumubuo ng isang reticulate pattern. Pagmasdan po natin ng mabuti ang anyo at mukha ng isang wolf snake, mga katranslitsyon. Pang-apat sa ating listahan, siguradong ma-amaze ka nito. Akalain mo na bulati, pero hindi pala. Ito pala ay isang uri ng ahas na hindi makamandag. Ito ang Brahminy blind snake.
Sila po ay hindi nakakatakot tingnan dahil sa sobrang liit nito. Hindi mo agad matutukoy kung saan ang ulo o buntot nito kung hindi mo titingnan ng malapitan. Kapag malapit ka, makikita mo ang kanilang maliliit na mata at kaliskis. At most of the time, makikita po sila sa ilalim ng lupa. Kumakain po sila ng mga itlog at larvae ng anay. At alam nyo ba na ang ahas na to ay kakaiba sa lahat ng mga ahas? Hindi lang sa size at sa mukha, pero unique sila dahil sila lamang ang tanging species ng ahas na nangingitlog na hindi na kailangan ng male to mate. Kusa silang nangingitlog kahit walang lalaki. Ang kulay nila ay dark brown or black. But minsan, nakikita natin sila na kulay blue-gray dahil nagsished po sila ng balat. Sila po ay mga non-venomous snake. Panglima po sa ating listahan ay ang blunt-headed slug-eating snake. Sila po ay mga non-venomous snake na makikita sa iba't ibang lugar ng Pilipinas, gaya ng Luzon, Mindanao at Palawan. Ang kulay po nito ay may greenish brown to reddish brown. Napakahaba po ng kanilang buntot. Sila po ay maliit na uri ng ahas. This snake has a defense posture once they pose like a spring. Kumakain po sila ng mga slug and snail at iba't ibang maliliit na hayop. Pang-anim po sa ating listahan ay ang bronzeback snake. Sila po ay mga non-venomous snake na makikita natin sa Pilipinas. Naghahunt sila ng pagkain gamit ang kanilang paningin. Di gaya ng ibang ahas na ginagamit nila ang kanilang pang-amoy. Ginagamit nila ang kanilang mga malalaking mga mata para makita ang kanilang mga prey. Sila po ay diurnal snake, meaning they move around in the heat of the day. Kumakain po sila ng mga butiki at palaka. Pangpito sa ating listahan ay ang banded file snake or tangkig sa Bisaya. Sila po ay mga non-venomous snake na makikita natin sa Pilipinas. Sila po ay kadalasan nating makikita sa mga mangrove areas at may sukat sila na one point two meters o higit pa. Sila po ay kabilang sa mga sea snake. Kumakain sila ng mga maliliit na isda at lamang dagat. Pangwalo sa ating listahan ay ang red-tailed brown rat snake. Sila po ay mga non-venomous snake na makikita natin sa Pilipinas at kadalasan natin silang makikita sa mga bahay at mga subdivision.
Kumakain po sila ng mga daga at other small animals. Pinapatay po nila ang kanilang mga prey sa pamamagitan ng pagpulupot nito ng mahigpit. Itong ahas na to ay palagi nating makikita sa ating mga bakuran at kapaligiran. Mas kilala po sila sa atin na handalubog. Hindi po sila makamandag sa mga tao. At ang Philippine Brown Rat Snake ay kadalasan nating mahalintulad sa mga kobra at mga banakon. Magkakaiba po ang kanilang mga hugis. Ang Philippine Brown Rat Snake ay may maliit na ulo at manipis na katawan. Subalit, ang Philippine Cobra ay mataba at may malaking ulo. Magkakaiba po sila sa strike. S-form ang porma ng Philippine Brown Rat Snake. Samantala, ang Philippine Cobra ay hood form. Lumalapad po ang kanilang leeg. Pangsiyam sa ating listahan ay ang Red-tailed Green Rat Snake. Kabilang po sila sa mga non-venomous snake na makikita natin sa Pilipinas. Sila po ay kadalasang makikita sa mga punong kahoy. Sila po ay kumakain ng ibon, itlog, butiki at palaka. Ang ahas na to ay diurnal, active sa umaga. Pinapatay po nila ang kanilang prey sa pamamagitan ng mahigpit na pagpulupot nito. Maraming uri ng mga rat snake, pero lahat sila ay hindi makamandag sa tao. Pangsangpo sa ating listahan ay ang reticulated python. Ang ahas na to ay kabilang sa mga non-venomous snake na makikita natin dito sa Pilipinas. Isa ito sa pinakamalaking ahas sa buong mundo na umaabot ng twenty-eight point five feet long at ang pangatlo sa pinakamabigat na ahas na pinangungunahan ito ng Green Anaconda and Burmese Python. Ang kanilang kulay ay may pattern at kahawig ng lambat, kaya ang pangalan nila ay reticulated, na nangangahulugang net-like. Lahat po ng klaseng python ay hindi makamandag. At idagdag po natin sa listahan ang shrub snake. Tingnan po ninyo ang porma at ang hugis nito. Sila po ay non-venomous snake na makikita sa Pilipinas. Maraming salamat po mga katranslitsyon. Translation time! May haba na, may katason nga. Nakakatakot tingnan, hadlok tan-awon. Malaki pa sa kanyang katawan, dako pa sa iyang lawas. May mga makamandag na ahas at hindi makamandag na ahas. Lagi po nating tatandaan na sila po ay may malaking role sa pagbalanse ng ating ecosystem. Kaya mas nakakabuting huwag natin silang gambalain. Maraming salamat po mga katranslitsyon.
Kung bago ka pa lang sa ating channel, huwag mong kalimutang mag-like and mag-subscribe sa ating YouTube and Facebook channel for more videos of kaalaman and translation. Maraming salamat po mga katranslation.